Ito yung pag-usapan natin. Alam nyo kasi, <clears throat> ang Pangulong Marcos ay nangarap. Sabi niya, pangarap niya na maibaba ang halaga ng bigas. 20, ano ba ito? 20 pesos, di ba? Matagal lang sinabi niya, pangarap yan ha, hindi yan pangako. Pangarap niya, lahat gusto natin bumaba ang bigas. So binabanatan ng DDS, binabanatan ng mga politiko, salita lang daw, hindi na mangyayari. Okay? Ngayon po, sinimula na. Nag-meeting nung isang araw sa Cebu ang mga local government, Department of Agriculture with President para ho ibaba ang bigas, uunahin sa Visayas sa pakikipagtulungan ng mga local government. Gagastos ang local government, tutulungan ng national government para umabot ng 20 pesos per kilo. Akalain po itong programang ito na pabor na pabor sa mga nangangailangan, binabanatan pa ni Sara Duterte. Pagkain daw ng hayop yan. Wow! Ganun siya. Ganun siyang kasama. Sa halip na matuwa dahil ibababa na ang presyo ng bigas, ginawa ng paraan ng lahat ng kinaukulan. Ngayon ang sinasabi ni Sara Duterte, pagkain daw ng baboy, hindi daw pagkain ng tao. Mamaya ipaparinig ko sa inyo. Kayo nang bahalang humusga dyan. Okay? Ibang klase itong si Inday talaga, ha? Talagang Vice President, pinapasweldo ng taong bayan sa halip na tumulong lahat ng programa ng gobyerno. Okay? Nung hindi ginagawa, binabanatan nila. Ngayon ginagawa na, binanatan pa rin. Hindi daw pagkain ng tao. Ano yun? Ang gobyerno nga ang kumakalinga eh. Pati nga yung DDS, tinutulungan ng gobyerno eh. Pati nga yung mga DDS, may ayuda galing sa gobyerno. Pati yung mga DDS, nagrally doon sa Qatar, gobyerno ang tumulong. So ang programa ni Pangulong Marcos, lahat ay pangtulong sa mga mahirap at mga mamamayang Pilipino. Pero ngayon, binabanatan ni Sara Duterte. Yung pangalawang pangulo ng bansa, siya na yung mismo bumabanat na pagkain daw ng hayop ito, hindi pagkain ng tao. Wow! Ibang klase. Anyway, parinig ko sa inyo itong tungkol sa sagot ni Sara Duterte sa interview sa kanya tungkol nga dito sa si reaksyon eh. Dapat natuwa siya, dapat magpasalamat siya dahil inuna pa ng ating Pangulo through Secretary Laurel ng Department of Agriculture na ibaba ang bigas sa Kabisayaan. Eh di ba sabi nila, mahal niya ang mga Bisaya? Mahal niya ang mga taga-Visayas. O yung taga-Visayas ang inuna bibigyan ng 20 pesos per kilo, abay binanatan pa ni Sara Duterte. Ito pakinggan po ninyo, kung paano niya sinagot at ipaliwanag sa harap ng media. Tinatanong siya parang grabe pa ho yung panlalait eh.
Ang pwedeng bilhin. Binanatan naman yan ni Vice President Sara Duterte.
So, yan yun, diba? Yan yung 20 pesos per kilo na binibenta, yung pinapakain sa baboy. Hindi mga hayop ang mga Pilipino.
Ayan.
Duda rin ng bise, tila may bahid politika ang pangakong ito dahil sa nalalapit na eleksyon.
Promise na naman yan sa mga tao na alam mong para lang sa eleksyon at para lang sa kanilang mga senators. Para manalo yung kanilang alyansa kuno. Binubudol na naman nila yung mga tao sa 20 pesos per kilo na bigas.
Pinabulaanan naman ng mga gobernador na dumalo sa closed-door meeting na may halong politika ang programa.
It's always good when a promise is fulfilled.
Yun nga, grabe, sinumpong na naman yata ng sapak, topak ang ating Vice Presidente. Imbis na matuwa kasi matutupad na yung pinapangarap ng ating Pangulo na 20 pesos per kilo ng bigas. Eh, ano ang ginawa? Binatikos na naman ito. Sinabi ba namang pagkain ng baboy? Grabe naman siya. Imbis na matuwa siya, wala siyang alam gawin kundi negative. Negative thinker siya. Alam niyo, ang ganitong bise dapat ini-impeach yan eh. Hindi siya nakakatulong, sakit lang sa ulong binibigay niya sa gobyerno. Hindi wala siyang pangarap, panay batikos ang ginagawa niya. Grabe si VP, no? Sabihin ba namang pagkain ng baboy yung bigas? Di, NFA yung ganong uri ng bigas eh. Pero hindi naman pagkain ng baboy yung ganon, ha? Grabe. Ang ganitong uri ng Vice Presidente na panay pagbabatikos, pamumulitika ang iniisip. Ano ba yan? May sapak na yata siya, no? Grabe. Ganito na lang siya lagi. Nagbabatikos. VP Sara, huwag mong isisi sa gobyerno yung nangyayari sa ama mo, sa pamilya niyo. Kasi bunga yan ng kagagawan ng dating Pangulo na si Tatay Digong. Kaya yan, bakit siya napunta sa ICC? Kasi nga, kagagawan niya yan, di ba? Kaso niya yan eh. Bunga yan ng mga ginawa niya nung pangulo pa siya or nung nagkakon pa siya na naglilingkod pa siya sa gobyerno. Alam mo, imbis na mangarap ka, matuwa ka sa mga nangyayari na project ni BBM na gagawa na, malaking tulong yun na yung 20 pesos per kilo tulad sa aming mahihirap. Malaking tulong yan. Tsaka hindi mo pagkain ng baboy yung NFA. Ako nga, nasubukan kong kumain ng NFA na bigas. Okay naman siya, basta hindi ka lang mapili ng pagkain. Laman din ng tiyan yan. Hindi naman kasi katulad nyo na gusto ng masarap na pagkain. Ang mahalaga is may maisusubo, may malalaman yung tiyan. Kaya, Ay nako, si VP talaga, walang alam gawin kundi mambatikos na lang lagi.
And here we are seeing the president really trying his best that a campaign promise will be fulfilled.
Governor Garcia, Cebu.
Ayon naman kay Chairman George Garcia, wala namang problema ang programa. Pero kung may kandidato na magpapamahagi nito, maituturing anya itong vote buying.
Aktibidad dyan at proyekto ng DA at saka ng NFA halimbawa, pagkatapos merong kandidato for mayor. Ano naman po relasyon ng kandidato for mayor sa distribution ng DA?
Gagamitin.
Sa ngayon, binabalangkas na ng mga lokal na pamahalaan ang magiging sistema.
Ayan. Ayan oh. So malinaw po yan. Yun, nadinig naman yung sinabi ni Sara, di ba? Yun eh. Ah, para daw sa hayop, pambubudol na naman daw ito. Masyadong negative ang reaksyon niya. Masyadong naging reaksyon. Marami hong anggulo ng interview diyan eh, sa sinabi nga ni Sarah Duterte. Ayan, tingnan mo ito.
Di ba yan na yung sinasabi nila noon pa na hindi nila magawa hanggang ngayon dahil hindi nila alam kung paano gawin? At dahil sa totoo lang, nung sinabi yung 20 pesos per kilo na bigas, ay nagsinungaling yung nagsabi. Alam niyang hindi kayanin.
Eh, gagawin na nga eh.
Pero pinaasa niya ang mga tao na ibibigay yon. Meron akong pagdududa ha, na magbebenta sila ng 20 pesos per kilo na bigas pero hindi pang tao, panghayop.
Ayan oh.
Kanang ginatawag nila og ano sa bana siya sa Murag lamaw.
Ayan oh, Bibisayan.
Oo, ganyan. <laughs> Ganun ba yung bigas ng NFA, sir? Ah, ganyan yung pag sinabi natin 20 pesos per kilo na bigas, yung pwede kainin ng tao. Oh, yan yun, diba? Yan yung 20 pesos per kilo na binebenta, yung pinapakain sa baboy. Hindi mga baboy ang mga, hindi mga hayop ang mga Pilipino. Kapag nagbenta kayo ng 20 pesos per kilo, bibili kami lahat kasi pwede siya kainin ng tao.
Ayan oh. Bakit kasi Inday Sara? Ikaw naman parang hindi ka abogado at saka vice president. Bakit hindi muna kayo maghintay? Sinabi na nga ipatutupad na yung halagang 20 pisong per kilo ng rice. Hindi mo pa naman nakikita eh. Sinasabi mo pambaboy na. Sinasabi mo hindi pagkain ng tao. Ay paano pag lumabas yung 20 pesos na kilo na malinis? Pantao naman talaga at maganda. Dinapahiya ka na naman sa sinabi mo. Lululin mo naman ang buo yung sinabi nyo. Yan ang hirap kasi. Dito, alam niyo, dito lang ho talaga sa ating bansa ganito. Sa ibang bansa wala pong ganyan eh.
Pagka humiprograma ang gobyerno, lahat sila nagtutulong-tulong para sa kanilang mga mamamayan. Dito sa atin, pag may ganyang programa, may plano, at hindi natupad, at hindi pa nagagawa, binabanatan na nila. Ngayong ipatutupad na, binabanatan pa rin. Eh wala pa naman yung rice, isasabihin mo, panghayop, hindi pantao. Yan ang Vice President na mapanira dito sa ating bansa. For publicity lang. Hirap na hirap nga magsalita. Hindi ko maintindihan ba't siya hirap na hirap magsalita eh. Parang hindi malaman kung saan gagaling yung kanyang sinasabi. Parang lutang, hindi mo alam kung totoo o kung ano. Pero ulit-ulit niya sinasabi. Tapos ngayon, naghamon siya. Pag maganda yung bigas niya, kami bibili. O yan, nakita mo na. Gusto mo pala kumain din ng murang bigas. Hindi maghintay ka muna. Sinasabi mo, pambaboy, panghayop, hindi hayop ang mga Pilipino. Tapos ngayon, bandang huli, sasabihin mo, pag lumabas yan at maganda, bibili rin ako. Eh di maghintay ka nga muna kasi. Bakit yung binabanatan ka agad? Pinag-usapan ito ng Pangulo ng mga vice, mga governor sa Visayas Region at si Secretary Laurel. Ipatutupad sa Visayas. Unahin kayo. Ipapahuli pa nga itong Mindanao, itong Luzon, unahin ang mga Visayas. Eh bakit kanya ng reaksyon ni Sara? Sinabi na nga ni Governor Gwen Garcia, ito eh matagal nang pinagpaplanuhan. Matagal nang gustong mangyari ito. Hindi nga magawa dahil hindi ganun kadali. Ngayon ipapatupad na. Kaya maswerte yung mga taga-Visayas. Diba?
Isa pa, hindi naman ipinangako ni BBM yung 20 kilos, ay 20 pesos per kilo ng bigas, di ba? Hindi niya pinangako yan, kundi pinangarap niya na sana sa administrasyon niya, magawa niyang 20 kilos ay 20 pesos ang per kilo ng bigas. Dati, binabatikos niyo siya na nangako, hindi ginagawa, hindi maisakatuparan. Grabe ang pagbabatikos niyo nun. Ngayon namang mangyayari na na 20 pesos per kilo ng bigas, binabatikos niyo na naman, binabatikos mo naman, negative na naman yung sinasabi mo. Eh ano ba talaga? Saan ba pwesto? Pag hindi nagawa, batikos. Ngayon sa katuparan, negative pa rin, bumabatikos ka pa rin. Bakit hindi ka na lang mangarap pa sa, gawin mo yung trabaho mo. Diba? Wala pa kami narinig na pinangarap mo na gawin na. Abay, 3 years ka ng vice presidente. Ang lagi lang naririnig sa'yo is yung pagbabatikos mo sa gobyerno. Abay, magtrabaho ka naman. Isa pa yung, hindi ba nangako noon na gusto maging mababa ang presyo ng bigas is yung tatay mo? Nung presidente pa siya, mismong nangako pa siya nung sa SONA niya na gagawin niyang 7 pesos ang per kilo ng bigas. O, natapos na lahat yung termino ng ama mo, nagawa niya ba? Hindi, di ba? Sa buong 6 na taon na naging presidente yung ama mo, napakamahal ng bilihin nun na.
Sobrang mahal ng bigas. Tapos ngayon sa kwan ni BBM, grabe ka kung mambatikos. Kasi sampal sa'yo to. Sampal sa'yo na yun na yung pinangarap niya is mangyayari na. Samantalang ikaw, wala ka pang nagawa. Ang nagawa mo lang is kontrahin ang gobyerno. Sumigaw-sigaw doon sa Netherlands, sa The Hague. Doon sa ICC. Goy! Gising-gising, oy! Trabaho na. Sayang yung sahod mo. Pera ng taong bayan yung sahod mo.
Pero yung inyong Vice President na taga Visayas, kasi Mindanao, Visayas din naman yan, di ba? Ayan ho ang kanyang tingin. Para daw sa hayop yung bigas na yan. Hindi pa nga nakikita eh. Ni isang butil ng bigas, wala pa tayong nakita sa 20 pesos, gagawin pa lang eh. Negative na kaagad si Inday. Ayan, okay, <laughs> talaga ha. Kailangan talaga ma-impeach itong babaeng ito. Wala nang ginawang kabutihan eh. Ipaliwanag mo yung confidential fund. Yan ang makahayop na galawan. Ipaliwanag mo bakit ikaw ay nagkaroon ng maraming pera sa mga bangko. Paliwanag mo kung bakit nag-utos kang kuhanin ang buhay ng Pangulo, First Lady at Speaker of the House. Yan ang makahayop na ugali, makahayop na mga balak, makahayop na statement. Hindi ba? Pero yung bigas, hindi yan panghayop. Pantao yan. Doon sa mga nangangailangan ng murang bigas. Kiminamahal, kinakalinga. Actually, mga DDS pa nga siguro ang unang bibili niyan eh. Dahil yung mga DDS na, yung mga DDS followers, supporters, yung kahinaan nila, yan ang ginagamit ng mga politiko nila. Yan ang ginagamit ng mga Duterte, ng mga Duterte supporters, yung kahirapan, kahinaan ng kanilang followers. Kaya yung mga yan ang unang makikinabang sa 20 pesos. Tapos sasabihin ng inyong Vice President, ni Sara Duterte, iyan daw ay bigas na panghayop, hindi pantao. At hindi daw hayop ang mga Pilipino. Talagang hindi hayop. Totoo ang mga tao, mga tao. Kayo lang naman kung magsalita, parang hayop. <laughs> Di ba? Tama ba? Sila kung magsalita, parang hayop. Pero ang gobyerno, ginagawa ang lahat, makatao, hindi makahayop. Wow, di ba? Yan po yung aking interpretation at opinion dyan. Anong inyong masasabi dyan sa mga banat? Kaya dalawa yung video pinarinig ko sa inyo. Sa halip na matuwa, sa halip na pasalamatan ng gobyerno dahil mga taga-Visayas, mga DDS pang una makikinabang dyan, dahil sila naman talaga yung nangangailangan ng murang pagkain, ay kaagad-agad, yan po yung sinasabi ni Sara Duterte. Ay, nako ha? Yan ba'y karangalan ng Pilipino? Or kahihiyan na ginagawa sa Pilipino?
Sa international community. Kasi ang kanyang mga statement, naririnig at nababasa sa buong mundo. Only in the Philippines na sa halip na tulungan ng programa, binabatikos pa. <laughs> Talaga lang, ha? Okay. Sunod na ating pag-usapan dito, any comment, reaction, ano ha? Kayo mga OFW, may karapatan din kayo mag-comment tungkol dyan kasi kayo nagpapadala ng pera, pambili ng pagkain ng inyong mahal sa buhay. Ayan, mangyayari na po sa Visayas Region ang halagang 20 pesos ng kilo ng bigas. Okay, nagkasundo na ang mga governor at Department of Agriculture. Balitaan nyo kami kung anong klase yung bigas na yan. Ha? Huwag kayong maniwala kay Sara na para sa hayop yan. Panghayop ang ganong halaga ng bigas. Okay? Siya lang ho ang nagsabi niya. Tapos sabi niya, pag maganda raw, bibili rin siya. Eh di maghintay ka muna. <laughs> Kaya pasaway talaga, ano ha?